Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Makilala at kung ano ako'y tanggap
Sa pagpapatuloy ng istorya ay natuwa si Kuya Roel at nagpasalamat kay Kalingap Rab. Ito ay sapagkat siya kasi ang gumawa ng paraan upang makapag-vlog muli si Kuya Roel and si Miss Reychelle. Busy na kasi ang dalawa kaya naman ngayon na lamang sila uli nagkita. Sobrang thankful si Kuya Roel kay Kalingap Rab.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ipinaliwanag din ni Kuya Roel sa mga manonood kung bakit napakailap na nga lang din nila gumawa ni Ma'am Reychelle ng video. Ito daw ay dahil si Kuya Roel ay nagfo-focus sa kanyang pag-vlog. Ang vlog kasi na ginagawa niya ay hindi basta-basta at kailangan niya pang pumunta sa iba't ibang malalayong lugar o kadalasan mga bundok. At si Miss Reychelle naman ay exam week nila at gumagawa din ng video presentation. Kaya naman sinabi niya na paumanhin sa mga sumusubaybay sa kanila sapagkat medyo onti na lamang ang mga video na collab nila, hindi katulad dati.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Dagdag pa ni Kuya Roel, "Sorry Reychelle ah, kasi alam mo na, sa pag-vlog kong to hindi rin madali at talagang sobrang busy na, kaya sana maintindihan mo." Sabi naman ni Miss Reychelle, "Oo nga eh, busy din ako pero parang ikaw talaga yung pinaka-busy kasi di mo na ako nasusundo sa school katulad nung sinabi mo sa akin dati." Nalungkot naman si Kuya Roel sapagkat hindi niya pala nagawa ang sinabi niya kay Miss Reychelle na gagawin niya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Dahil sa sinabi ni Miss Reychelle kay Kuya Roel ay nalungkot si Kuya Roel at nag-explain din siya. Sabi niya, "Sorry na Reychelle kung hindi na kita nasusundo sa school araw-araw katulad nung sinabi ko sa'yo nung nakaraan. Kasi hindi ko rin inaasahan na talaga magiging busy na pala ako sa pag-vlog ko. At saka yung vlog namin, ayun, aakyat pa sa mga bundok, edi kung mga anong oras na kami makakarating sa mga bahay namin. Kaya sobrang busy talaga. Kaya sana maintindihan mo. Pero huwag ka mag-alala kasi gusto kong bumawi sa'yo at gusto ko namang tuparin yung mga sinabi ko." Nang narinig ito ni Miss Reychelle ay hindi pa rin siya sumaya at nalulungkot pa rin siya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Sabi naman ni Miss Reychelle ay, "Actually, hindi mo naman na kailangan bumawi. Siguro, mas okay na rin na mag-focus muna tayo sa sarili natin. Mag-focus ka muna sa pag-vlog mo kasi alam ko naman na marami ka ring natutulungan dyan at talagang para yan sa mga fans na nag-aabang at humahanga sa'yo. At ako, mag-focus din muna talaga ako sa pag-aaral ko. Kaya, ayun lang ang masasabi ko. Sana mag-ingat ka rin palagi."
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister
Sabi naman ni Kuya Roel, pero bakit ganun pala Reychelle? Parang hindi ka na nagchat sa akin, hindi ka na rin nag-a-update. Pansin ko lang parang nag-iiba ka na ngayon at parang hindi ka na nagpaparamdam sa akin. Nalungkot naman si Kuya Roel. At syempre, nag-reply din si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang reply naman ni Miss Reychelle ay, eh bakit? Sino ba yung hindi nagchat dyan? Sino ba yung hindi nag-a-update dyan? Diba ikaw naman? Kung di ko pa nga makikita sa YouTube videos at hindi pa sasabihin ng mga admin natin, ay hindi ko pa alam na parang naaksidente ka pala. Nagtatampo din pala si Miss Reychelle kay Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulungan.
Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, actually, sinadya ko talaga yun na hindi mo na sa'yo sabihin at hindi mo na mag-update sa'yo. Kasi nga, ayoko na mas lalo ka lang mag-alala. Kasi alam ko na naguguluhan ka din at nagsistruggle ka sa exam week mo. Sobrang busy nyo pa at madami ka pang ginagawa ng mga video presentation. Kaya ayoko namang makadagdag sa mga iniisip mo. Kaya ayun, hindi ko na muna in-update sa'yo kasi mas inaalala kita eh. Kaya sorry, hindi ko naman talaga intensyon na hindi ka i-update. Ayoko lang talagang mag-alala ka.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat? Lagi kang laman ng isip ko, laman ang bawat panaginip ko.
Dagdag pa ni Kuya Roel, sige na, sorry na Reychelle, huwag ka na magalit. Habang si Miss Reychelle ay mukha pa rin nalulungkot. Sabi pa ni Kuya Roel, huwag ka na magalit sa akin, nagtatampo ka ba? At hindi pa rin umiimi si Miss Reychelle. Siguro nga ay talagang sumama ang loob nito kay Kuya Roel sapagkat hindi na ito na-update ni Kuya Roel. Nag-aalala din siya para kay Kuya Roel kaya naman siguro ay sumama ang kanyang loob at nagtampo.
Ayoko na muling nag-iisa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!